Nagdala lata ang sina.
Sige, lakad. Hindi, baba ka na lang konti. Magpaa ka kasi. Ay, naghahanap po ng kabote. <laughs> Ay, si Patrick sa taas. <laughs> Ang ganda rito. Yan. Pag nasa bundok, pag uh, maputik, magpapaa.
Hindi ako maarte.
Oh, hindi raw siya maarte. <laughs> Pag nag-inarte ka dito, tingin-tingin ka rin ng kabote.
No!
Asan? Ano, meron? Pero marami naman na siya nakuha. Diyan, wala?
Wala na po.
Doon, oh, doon sa nakatumpok na saging na yun.
Ginawa niya na kasi. Ay, puso na.
<laughs> Saan? <laughs> Pag nagawa nadulas dyan eh. <laughs> Sige, saan eh?
Sige ako.
Tara, doon na tayo.
Punta na dito mga bata.
Tara, magluto na tayo. Diyan, diyan, maraming kabuti dyan. Ganyan po maghanap ng kabuti, oh. Oh, yung isa. Magluluto ka ng kabuti. <laughs> Si Darl. Ito magaling eh. Anak po ni Bernard yan.
Hanap tayo. Tara.
Ay, si tatay naghahanap din.
Hanap tayo kabuti.
Tara, luto na tayo. Doon sa baba.
Na!
Madulas.
Apat na tayo.
Maputik. Ganyan kapag guulan na. Tayo, saan tayo magluto? O, tara.
Saan may kabuti?
Magluluto kami ng kabuti sa buho. Gusto namin matikman. Sabi ni tatay, yun daw masarap. Yung lulutuin daw sa buho ang kabuti.
Kahit wala po sahog, no?
Ewan ko tatay. <laughs> Sige, dyan. Baba tayo.
Pagod na.
<laughs>
Pero mas maganda po yung ganito, no? Yung buhangin po, sumi gumaganyan po siya. Hindi katulad po pagka ano siya.
Oo.
Palay po, may mais pa po, no?
Mm, palay at mais. Tanim ni Bernard.
Hmm. Akala ko po doon siya nagtanim.
Pero araw-araw may kabote. Araw-araw kasi sila kumukuha.
Hmm. Well, ano po sila, no?
Mm.
Dito lang na baka meron dito.
Doon sa baba. Magluto na tayo. Marami na yan.
Uy! Okay ka.
Ano? Ano nangyari? Kaya mo pa?
Ayaw mo po. Sakit sa paa.
Tay, marami naman na to eh.
Saan tayo magluluto dito?
Diyan sa baba.
Doon daw. Tay, saan tayo magluluto? Saan? O sige, dyan na lang. O sige. O, mga sanay. Si Darlene sanay na rin eh. Daming palay, kahit saan. Mas ginawa kasi sa kanilang magtanim ng maramihan. Pagka ganyang meron silang mga pagkain kasi ano, hindi na sila, hindi sila naaabala sa pagtatanim tuloy-tuloy.
Hmm.
Saka may mga nakakatulong sila. Ano yan, sili? Pwede ba lagay sa kabutihan? Hmm. Dito, dito, baka may kabuti. Wala. Tanghali na kasi. Tara, luto na. Saan tayo? Ah, dyan, sige. Luluto kami na kabuti.